Clorox nga po. Magkano?
25 bebe, liwanag. Oh, liwanag lang, walang iba. Hello everyone! Good morning! Good morning! At uunahin ko na ang aking pag-shoutout sa aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers at sa inyong lahat, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat lagi.
Wala kang tres lang, te. Tatlong piso lang.
Alam nyo guys, wala nang masyadong pumapasok.
Ilan yan?
Kasi malapit na yung bakasyon. Konti na lang yung mga students. At saka tapos na yung exam.
Hindi, maraming barya dito.
Yung mga maraming pumapasok, yung mga grade 6 na lang mamayang hapon. Stress lang.
Ate, oh.
Kasi nagpa-practice yung grade 6 para sa kanilang graduation. Yung mga ibang grades, konti na lang ang pumapasok. Tingnan nyo guys, oh. Tanghali na yan. Ang oras ay 5:46 na. Konti pa lang yung dumadaan ng mga students. Yan. Today is Monday. April 7. Yon. Kaya konti na lang ang pumapasok talaga. So, matumal tayo guys. Sa inyo dyan, mga kasari, mga kasuper, good morning ang ating mga tindahan. Bukas-bukas na kahit konti lang yung ating mga customers.
Yung mga kinder din, nagpa-practice na lang.
Diyan ka lang, ah.
May plastic envelope kayo?
Diyan ka lang, uy.
Meron be.
Diyan ka lang.
Ito be. Paano na lagyan natin ng pangalan?
Eh, may flower ako.
Meron, 25, liwanag.
Magkano?
Lang.
Hindi. Hindi. Yan. Ano ba ito? Ano gusto mo? Hindi yan, yung pa yan kaya kailangan Oo.
Dadaan.
Ayun di oh. Sige, may ano doon, kakao na biscuit. Practice ngayon ng mga kinder kasi ang moving up nila sa, sabi nga bukas daw pero extend daw sa Huwebes na daw. Ewan lang. Sige.
Opo.
Ay, yung ulam niya.
Ay, di! Ay, oo nga, umorder lang ako. Sige, babe, pag mo na lang. 17 tsaka 15. Kulang sa ako. Nakita mo yung bag mo. 32 na?
Alam niyo guys, ang bilis lang talaga ng panahon ano. Isipin mo magtatapos na yung pasok ng mga bata. Tapos, saglit lang din na bakasyon. Pasukan ulit kasi June na daw ang pasukan. Kaya ngayon, Magbabakasyon muna tayo. Pupunta tayo sa Eastern Samar, sa ating probinsya. Magbabakasyon kami, guys. Ang kaso lang doon, mahina talaga ang signal sa amin. Mahina ang internet, kaya baka mahirapan ako mag-upload. Kasi sabi doon ng mga kachat kong mga pamangkin, mga ano, mahina daw talaga ang signal. Ganun pa rin. Sa ano tayo, alis, sa April 9. Magbabas lang kami para maganda ang biyahe. Maraming matatanaw na mga magagandang lugar. Yun, guys.
Bili ako, basa na bilog.
Ilan?
Lima lang. Tapos, isang face mask.
Isang face mask. Basta na bilog. 5 piso. Thank you. Ang sasakyan namin, guys, ay bus papuntang Guiuan, Eastern Samar. Yan. 24 hours ang biyahe niyan, matagal. Mahaba ang biyahe ng aming road trip papuntang Guiuan, Eastern Samar sa 9. April 9. So, mag-upload ako, guys, ng aming mga dadaanan. O, konti na lang talaga pumapasok. Puro ano na lang, practice na lang ng mga kinder, moving up, tsaka grade 6. Yon. Yon. So, thank you, thank you ulit sa inyong lahat. Yun lang ang aking
Dapat pala dyan ay naglago lang sa ay
Yun ang aking update sa inyo ngayon. Thank you for watching, guys.